Isang mapagpalang umaga, mga minamahal kong tagapanood ng Katukad Vlog. Sa araw na to, araw ng Lunes, araw ng panibagong video na naman tayo, guys. Nandito ako ngayon sa CAINTA at mayroon akong kukunan na isang magandang video na kung saan dito mismo sa loob ng simbahan, guys. So ayun guys, makikita ko yung lugar ng CAINTA na kung saan kukunan natin yung magandang view ng simbahan ng CAINTA, pati na doon mismo sa mga tiangge, guys. So ayun, araw ng ano ngayon, mga katukad, araw ng Lunes ngayon. So tingin ko marami tayo guys na makikita na mga magaganda dito sa CAINTA. Tara guys, samahan niyo ako. So ayun guys, ano ba ang mayroon dito sa CAINTA, guys? So nalalapit na ang Pasko, mga katukad. At ang unang-una nyo makikita, mga katukad, dito sa may bangketa, makikita ninyo mga paninda. Paninda ng mga t-shirt, short, pantalon, at lalong-lalo na itong mga laruan. Kasi siyempre, malapit na yung Pasko. Ang mga regalo sa mga kabataan lagi, mga katukad, ay mga ano, mga laruan. So meron din mga sapatos din dito, mga katukad. Ayan, sari-sari rito. So tingin ko, mga katukad, kahit hindi na tayo magtanong, mga katukad, ng mga presyo dito, eh hindi naman nalalayo yan doon sa ibang tindahan. Sa Divisoria. Ayan guys, ayan. Ayan. May mga takip nga lang sila dito, mga katukad, dahil sa ano, siyempre yung init. Ayan. Mga tsinelas guys, ayan, oh. Mga tsinelas sila. Ayan. Talagang usong-uso yan dito, mga katukad, sa lugar na to. At yung lugar na to, mga katukad, malapit na yung simbahan dito. So doon tayo papasok, mga katukad, sa lugar na yon para makita natin yung ganda ng simbahan. So ayan. May mga bola pa rito guys, oh. Ayan, mga baril-barilan guys. Ayan. So masyado tayong nagmamadali guys kasi alam niyo naman na mainit na kahit ang oras natin, mga katukad, ay alas 9:30 pa lang, mga katukad. Mainit na. Yung iba hindi pa guys nagbubukas kasi hindi natin alam kung anong kadahilanan. Ayan, daming mga ano, mga katukad, ang gaganda oh.
At ito yung naiiba guys, may mga kape, kapihan. Ito na guys yung simbahan. Ayan. So andito. Yung ano pala nila guys. Yung pinuwestuhan pala nila mga katukad ay gilid ng ano, sa gilid at harap ng simbahan. So mabuti nga at pinayagan sila ng ano, ng pamahalaan ng Cainta na maglagay ng mga ano, maglagay ng mga paninda sa gilid ng simbahan o harap ng simbahan. So ayan guys. Pasok tayo guys. Ayan. So ayan, dito muna tayo mga katukad. Ayan guys, nandito ako ngayon sa harapan ng gate ng Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Light. Ayan guys, an affiliate church of the Papal Basilica of Santa Maria Maggiore, Rome, Italy mga guys. Ayan. Ayan, ganda. Ayan, napakaganda guys. So mamaya mga katukad, papasok tayo sa loob para makita natin yung ganda. Hello. So ayan. So ayan guys, napakaganda ng lugar na to. Good morning po. Shout out po sa inyo. So ayan. Dito makikita ninyo mga katukad, dito pa lamang ay makikita nyo na yung pinaka litrato mismo o yung pinaka mukha ng shrine ng Diocesan Shrine. Ayan guys. So sa magkabilaan mga katukad, ayan. Ito yung makikita ninyo. Napakaganda, napaka-peaceful na lugar. Tapos dito sa may kabila, ayan guys, mayroon sila dito na mga pahingahan guys. Ayan, napakaganda. Napakaganda ng lugar nila guys. Ayan. Tapos, so mayroon pa silang mataas na tore guys. Ayan oh. Ayan. Napakataas. Yung kanilang lugar mga katukad dito sa may labas, napakalawak nila mga katukad. Ayan. Pwede ka ritong magpahinga. Halimbawa, puno na yung sa loob, pwede ka sa labas muna. Pagkatapos ng unang misa, pwede ka naman pumasok. Pero dito sa lugar, pwede kang magpahinga. So ayan guys, napakaraming puno mga katukad. Ayan, napakaraming puno nila. So ayun. Ayan.
May mga kanya-kanyang pangalan mga katukad yung mga estatwa dito. So ayan. Sa oras na ito mga katukad, alas 9:30 na. So ayun nga, nakikita ninyo mga katukad yung kasipagan ng mga cleaners dito. Ayan oh, nililinisan. Gustong sabihin, ipinapakita nila yung kanilang pagmamahal mismo sa kanilang ano, sa kanilang simbahan. So ayan guys. Tapos dito tayo sa may ano. Ito naman yung ano nila. Ito naman guys yung kanilang comfort room. At ito yung pinaka ano nila, pahingahan yata yan guys eh. So maaari na dito ginaganap yung gawain na tuwing ano yun, Abril. Tapos eh, mayroong akit doon sa taas guys. Ayan. So ano po ang tawag po niyan, sir?
Tree house.
Ah, tree house. So yun guys, sabi ni Sir, ano ang pangalan niyo pa, sir?
Orly po.
Orly. Shout out sa iyo, Sir Orly. Nasa Katukad po kayo, Katukad Vlog. Ang tawag daw po pala yan ay tree house guys. So yan, ang puno niyan, yung puno pala na paikutan niyan guys, yan po ay Nara. Nara, no?
Oh, Nara.
So yan ay Nara. Tapos yung mga nasa gilid guys ay mga mangga. So marahil hindi pa tag ano ngayon, tagbunga, pero andiyan pa yung mga bulaklak guys. So ayan. Dito maaari ka guys na mag-exercise dito katulad nung ginang na nag-ehersisyo guys. So ayan, shout out doon sa nag-ehersisyo guys. Tapos napakaganda pala mga katukad din, no? Parang style basilica yung lugar na to. Napakaganda ng kampana nila mga katukad. Ayan, napakataas ng kampana nila. Ayan, napakaganda. So ayun, nakahanda na yung mga katukad yung Christmas tree dito sa harapan ng Diocesan. Ayan guys, ayan. Ito pala yung simbahan ng CAINTA. Alam mo mga katukad, taga rito ako. Isang beses pala ako nakapunta dito, pero hindi ko gaanong napansin yung ganda ng lugar na to. Kasi nga hindi naman ako palasimba kasi sa totoo lang ano, bilang respeto naman ano, Christian kasi ako, born again Christian ako. So basta ganun na lang, basta ang mahalaga mga katukad, ipinapakita ko yung ganda mismo ng simbahan ng CAINTA. So ayan guys, merong pinaka ano sila doon guys, oh, sa may tower sila guys. Ayan. Meron silang tower dito. Tapos ang ganda talaga guys ng lugar na to, napakalinis. Napakalinis talaga. Napaka ano siya, parang napaka mapayapa niyang lugar guys. Ayan.
Tapos meron naman doon guys, oh, sa may dulo, ayan, may mga upuan doon sa dulo. Sa yun, dito na makikita ninyo mga katukad yung mga upuan dito sa may gate B. Ayan, may mga kanya-kanya pala sila guys na tawag sa gate, no. So merong gate B, yung kabila naman ay gate A doon sa may dulo. Tapos gustong sabihin pala nito mga katukad, open pala yung nasa dulo doon. So ayan. Nakaka-bless naman eh no guys, kasi talagang ang lugar na to eh talagang para doon sa mga taong nais na sumimba at manalangin sa lugar na to guys. Ayan. At shoutout nga pala guys sa lahat ng mga taga-Cainta. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa patuloy na pagmamahal sa inyong simbahan sa lugar ng Cainta guys. So ayan. So mamaya mga katukad, mga ilang minuto lang pupunta tayo sa labas at doon tayo maghahagilap ng ano. Doon tayo maghahagilap sa ano, sa labas para mayroon pa tayong maipakita sa inyo. Salamat po. Salamat po. At maghahagilap tayo mga katukad kasi hindi lang ito mga katukad yung lugar na maganda. Mayroon pang mga magaganda na lugar dito mismo sa may Cainta. So mamaya doon mismo sa may ano, sa may kabila pupuntahan natin at may nakita ko doon na ano, na cruising na parang kakaiba sa akin yung lugar na yon. So pupuntahan natin mamaya at alamin natin guys kung ano yung mga nandoon. Pero bago tayo pumunta guys doon sa lugar, meron akong isang pinaka-importante na nakita. Ito yung sinabi sa Biblia. So pupunta tayo ngayon. Ito guys yung tinatawag na 10 utos na sinabi ng ating Ama na nasa langit kay Moises. So ayan, ito yung 10 utos na ibinigay ng ating Diyos Ama sa mga tao na dapat sundin. So ayan. Ayan. Dito makikita na dapat natin na laging iisipin yung utos ng ating Panginoon. So ayan. Alam naman natin yan mga katukad, ano, gusto sabihin, pinapaiwas tayo lagi mga katukad sa mga kasalanan. So ayun, napakaganda na isa yon sa isa sa magandang paningin ng mga tao na papasok dito. Naway sa puso ng tao eh, laging mamutawi ang kabutihan na sinabi ng ating Diyos. So ayan guys, dito na natin, dito tayo na ngayon sa may right side guys. Maganda rin pala dito. Ayan, ayan. Ayan. So hindi na tayo guys pupunta sa may likod, dito na lang tayo. Napakaganda nito. Dito yata yung gagawin na ano yata mga katukad, oh. Ya, sa yung tinatawag na Bethlehem. Ayan, ayan. Diyan. Ang ganda, di ba guys? Ayan, oh.
So nag-start pa lang sila mga katukad na ano, na ilagay yung mga gamit para kumbaga sa ano guys, sa Tagalog is sabsaban yan. Yan yung sabsaban. So ayun guys, punta na tayo doon at mag-ikot-ikot pa tayo guys sa iba-ibang lugar ng Cainta. Sa kaganda ng lugar nila guys, oh. Marmol siya guys, oh. Marmol siya. Oh. Napakaganda ng ano nila. Marmol. Ganda. Diba? So ayun guys, uwi na tayo. At kung saan tayo pumasok, eh doon din tayo lalabas guys. Ayan. Akala ko nga mga katukad, eh hindi ako makagawa ng vlog ngayon kasi siyempre wala naman akong dalang ano, wala akong dalang GoPro o SJ Cam. Naisip ko na lang na itong cellphone na lang ang ating ano, gamitin sa Sacred Heart of Garden. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Guys. So, ayan. Saka napaka ano, parang matawag ba natin to guys na probinsya? Cainta, Rizal. Ah, tama. Tama guys, probinsya na rin pala ito kasi ano na pala ito eh. Probinsya na mismo ng ano, ng Rizal mismo. So ayan guys. Pero kahit na probinsya guys, makikita mo na talaga yung isang pag-unlad ng isang bayan na kung saan guys eh makikita mo yung marami na mapagkakitaan, marami ng business, may mga malalaki ng mapagkakitaan dito guys. Ayan oh. So ayan. Ayan. Kapag kayo guys ay napunta dito sa lugar o napadaan kayo, kung sakali man na gusto nyo manambahan, maaari kayo nga huminto dito at manalangin. So ayan guys. Tawid tayo mga katukad, meron ako nakita na mga ano, kakanin, ang sarap yata nun. So antayin natin guys yung ano, yung makapasok tayo. Medyo hindi tayo pwedeng tumawid agad mismo mga katukad kasi nga siyempre mamaya masagasaan tayo katulad nito. Papasok na sana ako, biglang sumulpot yung isa. So shout out sa iyo guys. Ayan. Ayan. Kaya pakita ko sa inyo mga katukad. Ayun, no? Ang ganda. Ang sarap ng mga tingin ko guys, mayroong pastillas dito. Ayan, sinarduhan pa tayo. Kasi si Nanang, ay, tulungan ko sana eh, kasi ayun na eh. So ayun yung suman. Ay, ibos pala to. Si Ibos. Maghanap tayo ng mga masarap na.
Ang sarap mga katukad ng mga ano dito, oh. Pagkatapos mong kumain ng hapunan pananghalian, meron kang mga makakain. So magpipili muna tayo guys ng mas masarap. Isa lang to, ano? Isa lang. So isa lang sila guys. Bibili tayo ng isang ano, ng isang piraso habang nag-aantay tayo doon sa ating misis na ano, sa aking misis na nagtatrabaho doon. Pero dapat sana guys hindi ano, hindi maanghang. Magkano po sa ibos?
Five, tatlong tali, 100.
Hindi po, isa lang po. Ako sila po kakain.
Pwedeng lima, 50.
Ito lang po. Okay lang. So yun guys, 35 pesos daw yung tatlong piraso. So okay na to. Okay na yan. Dadagdagan natin. Ano ba ba tawag dito?
Ano,
<laughs> Po? Makapuno. So ayan guys, mayroon tayong kukunin. Magkano ito? So, pwede 50 na ho. Hindi, Tagalog 35. Oh, 30 na lang to tapos 20, 50. So ayan guys. So 50 mga katukad.
Few moments later.
So yung katabi pala mga katukad, eh, ano pala to, college, Cainta Catholic College pala. So meron paaralan pala dito mga katukad. Ayan, oh. So, akala ko yung lugar na to ay part pa ng ano, part pa ng simbahan. So yun pala, college pala to. So ayan. Nakakatawa naman mga katukad na ano no, na mapapansin ninyo mga katukad, oh. Talagang ika nga buhay na buhay na talaga yung Cainta sa ano, sa larangan ng negosyo. Ang ganda na ng bayan ng Cainta guys. Mas nakikita ko guys yung ganda ng ano eh, ng pag-unlad ng Cainta kaysa sa Taytay. Mas marami na mapagkakakitaan sa ano, sa Cainta. So ayan. At yung mama may ino-offer, kala ko anong may ino-offer guys, sigarilyo pala. At kung kayo pupunta mga katukad dito sa may Cainta, makikita ninyo yung mga jeep na to. Ayan, mayroong tinatawag na Cainta, Cainta All In na Rizal, vice versa Tanay. At meron naman akong nakita kanina guys. Saan ba yun nanggaling pa? So hindi lang pala, may mga kanya-kanya palang ruta guys ng ano, na papunta dito ng Cainta. So di kayo pala mahirapan na pumunta dito kasi nga may mga jeep na sasakyan din dito.
At lalo guys na hindi kayo mahirapan magpunta ng Cainta kung magtataksi na lang kayo. Wow. Yun ang pinakamaganda ron mga katukad. Or either na kayo ay mag joyride guys. Ayan. Ang dali lang mapunta dito, yung mga angkas ba. Ayan. Sobrang init mga katukad. Pero yun nga, siyempre nagpa-vlog tayo, kailangan na natin na gawin yung pinaka-the best natin.
A few minutes later.
So ito yung mga katukad, yung aming gilid ng aming bahay sa may dulo. Ayan. Ayan po yung aming likod bahay sa mga Suarez at Garcia family guys. So ayan yung pinakailog. Ingat nga lang tayo mga katukad, baka malaglag yung ilog o yung ano, cellphone natin sa ilog. So ayan, ginagawa nila, nililinis na nila guys. Para tingin ko, para hindi gaano magbaha guys. Ayan, papunta doon sa ano. So magkabilaan siya. Sa tinan mo mga katukad doon, nag-landslide na yung ano, yung kabila oh. So yan, iniimbak yung mga ano dito mga katukad din oh. Iniimbak. So ayan. At mayroon nang papagawa guys ng bahay. Wow, galing naman. Ang papunta rin sa may dulo. Ayan. Huh. Pag tumawid ka mga katukad sa lugar na yan, taytay na. Itong inuupahan ko mga katukad, itong inuupahan ko na to, Cainta. Ayan. So dito muna tayo guys. Masarap umupo dito mga katukad sa lugar na to. At habang tayo ay nagpapalipas ng oras, kumuha muna tayo guys ng magaganda rito ng mga magandang lugar. Punta na natin mga katukad yung ano, yung isang lugar na interesado ako doon na mayroon siyang ano, mayroon siyang crossing sa bandang kanan. So punta natin doon. At bagay ang lugar na pala yun, hindi na pala Cainta mga katukad. Ano? So hindi na tayo pala pupunta doon mga katukad. Dahil labas na pala yung mga katukad sa content na ginagawa natin. At taytay na pala yun nandun sa lugar na yun. So dito lang tayo mga katukad sa ano, sa may Cainta. Hanggang dito lang mga katukad ang video ito. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga supporter at mga tagasunod ng Katukad Vlog Channel. Maraming maraming po salamat sa patuloy po ninyo na pagsubaybay ng Katukad Channel na to. Maraming maraming salamat. At siyempre, huwag niyo po kalilimutan, lalo na sa mga bago pa lamang ano, na nakadaan dito sa Katukad Vlog Channel. Please subscribe at pindot na rin mga katukad yung notification para mag-update po kayo sa lahat ng mga video na aking na-upload. So, hanggang dito lang mga katukad. Bye-bye.
Peace.